Daghan kaayong nangutana nako karon. "Ma'am Elli, unsa man gyoy rason nganong nagmahal na gyod ang bugas karong tuig 2023? Unsa may nakaingon ani nga di naman ta ka-afford sa presyo sa bugas karon? For once and for all, so that makleared ang inyong mga huna-huna, akong tubagon na nga isyu. Ang rason gyud nganong nisaka ang presyo sa bugas. Paminaw mo. Mao gyud ni ang rason nga ako gyung naobserbahan ug akong nakit-an karon sa social media. Nga kita ra po'y nakaingon nganong nagmahal ang bugas. Kini gyud ang pinaka-reason behind all the happenings that we are encountering right now. Nga lisod kaayo nato sulbar. <laughs> Unsa man gud ay rason? Mao gyud ni ang rason nganong nisaka ang presyo sa bugas karong panahona. Tungod ni sa mga skincare nga inyong gigamit. Tinuod na, munay nakaingon gyud. Tungod sa inyong mga skincare nga inyong gigamit. Pag-abot sa tuig 2023, nawala na gyud ang mga bugason, which is the main source of our supply and demand. Naguba ang tanan. Tungod sa inyong gigamit nga skincare. Nangahamis na mo. Nangagwapa na mo. Nanga glass skin na mo. Ang mga producer, in natural producer of bugas, wala na intawo nakasupply. Munang ang salaan gyud ani, kaning tanang tigamit og skincare. Kaning nagbaligya og mga skincare products. Kamo gyuy nakaingon. Kamo gyuy rason nganong misaka ang presyo sa bugas. Kay nawad-an tag mga suppliers. Natural producers. Inyo na magipagamit og skincare. Munay akong tubag sa pangutana. For once and for all, so that the public will know na skincare products gyud ang nakaingon nganong ni mahal na ang presyo sa bugas. Mang tarunga jud inyo mga desisyon sa kinabuhi kay na lightan ako ninyo mga fallopian tube. <laughs>